Bakit?
Pupunta si Mami ngayon. So, naisip ko mamaya gawin natin suspect challenge.
So ngayon may balak ka. Para mabana siya, huwag natin tatawanan yung mga suspect.
Ay, maganda yun.
Diba?
Andiyan na si Mami sa labas. Ayun si Jomar nga pala, yung dating barumbadong kapitbahay.
Suspect, suspect, piling bata pero senior na.
Ngayong araw na to ay pagtitripan na naman natin ang Team Gina. Team Gina? Ay, andiyan pala ang Team Gina.
Ano sinasabi mo?
Hindi ko kayo pagtitripan kasi magkakampi kami ngayon. Mami, high five!
Kanino?
Ang pagtitripan natin ngayon, sila Jomar at ang Team Horror.
Kanino?
Dahil si Jomar, yung dating ng prank sa inyo.
Jomar? Yung barumbado? Yung barumbado?
Yung, hindi, yung barumbadong kapitbahay prank na ginawa.
Oo, yung nga, barumbado.
Oo, si Jomar. Kasi ngayon, nandyan ulit si Jomar. Pupunta sila sa townhouse ko at magbabanding kami, mag-shoot-shoot kami. Ang gagawin natin ay pupunta kayo mamaya at pagtitripan natin siya. Magsasuggest ako mamaya. Pupunta kayo mamaya sa townhouse, di ba?
Oo, oo.
Oh, magsasuggest ako mamaya na gagawin natin yung suspect challenge. Alam niyo yun ba? Yung tumatakbo?
Ah, suspect. Ganon?
Oo, oh, yun. Suspect, suspect.
Ano sasabihin mo sa akin?
Ako na kami na bahala doon.
Ay, siguraduhin mo maganda sasabihin mo.
Okay. <laughs> Hindi pa ka nagsisimula eh. Hindi, pero ang, ang point kasi, si Jomar ang magsasabi sa inyo, kami halo-halo kami.
Kasi Jomar ang mag...
Kay Jomar kayo mababad trip. Sa kahit ano sabihin namin, medyo okay lang. Pero pagdating kay Jomar, parang mababastusan kayo, gano'n. So, tingnan natin.
Ah, anong dapat kong gawin sa kanya?
Wala lang, parang mag...
Hindi, gaganti ako. Ako naman siya, ako naman magsasabi sa kanya suspect, suspect.
Oo, de, de, pero...
Aba, hindi, gaganti ako. Hindi ako po pwede na aamin.
Oh, eh, paprank nga natin eh.
Ipapra ipaprank ko din siya.
Dapat mapipikon kayo.
Mapipikon ako sa kanya kasi siya nagsasabi sa akin, pero gaganti ako.
Oo.
Hindi ako papayag, guys, na mapipikon ako tapos hindi ako gaganti.
O di gaganti kayo, tapos mag-walk out kayo.
Gaganti.
Kasi sabihin nyo nababastusan na kayo. Yun yung dapat ending, mag-walk out kayo.
Oo, oo, pwede. Pag-walk out ako, pero gaganti ako sa kanya. Kasi marami din ako sasabihin sa kanyang pangit.
Oo, oh, yun.
Ganun lang yun.
Oo, oh, may ganun kayo gumanti. Hanggang maging awkward yung, yung vibe.
Oo. Oo, hanggang sa wala siya, iwanan ko kayo dun.
Oo. So yun guys, ngayon, magkakampi kami ng Team Gina at tingnan natin magiging reaction ni Jomar mamaya. Ito ang Suspect Challenge Prank. Kaya yun, without further ado, pupunta na muna ako sa townhouse kasi kikitain ko, doon na lang sila. At sunod na lang kayo mamaya.
Hmm, sige, sige, susunod ako sa'yo.
Yan. Kita-kits mamaya sa Suspect Challenge prank natin. Oh, yung jogging. Oh, suspect, suspect na nabangga yung paa. Let's go. Kampi tayo ngayon, mami, ah. So ayun guys, nandito na tayo sa townhouse at may bisita tayo. Kung naaalala niyo yung dating barumbadong kapitbahay. Ngayon, nandito na tayo sa bagong bahay. Walang iba kundi si Jomar at ang Team Horror. Hindi na kayo, hindi na kayo barumbado ngayon.
Ano? Ay, hindi pa pala, mabait na pala.
Ano? Mabait na kami ngayon.
Hindi na kayo barumbado ngayon.
Wait lang, wait lang.
Hindi na mabait na.
Walang barumbado ngayon. Saan ba ba ito yung bahay?
<laughs> Ano naman masasabi sa bahay?
Ganda pre, aircon medyo mahina.
Oh. Medyo mahina.
Lamig nga eh.
Sa ilalim ka kasi mami.
Ang lamig nga eh.
Sa ilalim ba ako?
Gan- Ganito yung, ganito yung loob ng bahay ng tito kong mayor sa Kubol.
Oo.
Parang yung mga ganitong bahay, parang, parang maraming pagkain.
Maraming pagkain.
Oo.
Tayo, oo.
Kaso wala akong nakikita sa lamesa.
Ah, oo, parang, parang bumabalik yung karakter ni Jomar. Eh, si Arius, nandito rin siya last time.
Hindi ah, hindi.
Ano, ano sabi mo sa bahay?
Hindi. Maganda siya.
Oo.
Maganda yan kung may pagkain nga talaga sa ano.
Pagkain talaga.
Kasi nung nakaraan punta natin may pagkain eh, no?
Oh,
Pagkain agad, di ba?
Ay, kasama ko sa plato.
Jollibee, no?
Kasama ko na.
Ay, may mga may plato kami.
Nakalimutan ko. May mga plato.
May mga plato.
Very good.
Ang yaman mo, plato lang meron ka.
<laughs> Meron din akong mangkok.
Oh!
Ilalagay na lang kulang. Ilalagay na lang kulang.
Magandang idea sa bahay yan.
Okay na.
Kompleto, as ano, asawa na lang kulang.
Ay! Ay, ay, huwag ganon! Hindi, Mar, meron pa akong yellow.
Oh, grabe.
Yan na! Nalaglag.
Parang galit.
Oh.
Ramdam na ramdam natin, Mar.
So, yun.
Welcome tayo dito.
Welcome kayo. Meron pa akong tubig para sa inyo.
Parang kulang pa yan ah.
Ano? Kulang pa yan. Yun, ano ba hinahanap nyo?
Ha?
Ano ba? Ay, pagkain.
Chicken.
Yun lang yung wala.
Specific na specific chicken.
Specific chicken. Yun lang yung wala. Wala lang pagkain. Pero, may T
Tigil.
Pero maganda bahay ano, may T V.
V. Ganda.
Hindi ka maboboring,
Maganda, maganda.
Hindi ka...
magugutom ka lang.
So, kung sa mga matagal na nanonood, naalala niyo yung mga barumbado kay kapitbahay namin, may K T V!
May K T V.
Oo. Ano, ano ba?
Bagay, wala na, wala na si tita, wala na magalit ano.
Oh, wala na magagalit kahit malakas eh.
Ayun nga lang, pupunta si Mami ngayon.
Bakit? Ano ha?
O, ba't parang dismayado ka?
Hindi ah, hindi ah.
Parang, nakita yung reaction, no? Parang dismayado.
Tagal niyo naman.
Oo.
Inantay nga namin kasi parang si tita yata yung magpapakain sa amin.
Oo.
Bago yan.
Parang bad, parang makapal din yung mukha, no?
Makapal din mukha.
Oo. So, mamaya makikita mo, mga kasama ni Mami. Maaalala niyo to kasi ito yung nainis talaga si Mami eh. Di ba? Yung tinake out lahat ng pagkain, kinamay-kamay.
Kamay, kamay.
Bati, bati na kami ni tita, bati na.
Bati na kayo, bati na kayo.
Kamay, kamay.
Oo. So,
So ngayon may balak ka.
Meron na naman siguro.
hindi.
Ito talaga yun eh. Meron na naman.
Hindi na ano.
Ganito na lang, naisip ko mamaya gawin natin suspect challenge. Tapos doon nyo na lang asar-asarin si Mami kunyari para nakakatawa naman.
Pwede. Ah, oh, pwede, pwede. Ginawa namin, hindi naman ako masa mag, ano, ma masakit magsalita. Kunyari, si, ma si mami tumatakbo. Suspect, suspect. Tandaan na. Mga ganun lang.
Oh, pwede rin sa... Hindi naman masakit yun.
Come on. Hindi masakit yun.
Suspect, suspect. Ah, uh, feeling niya bata pero senior na.
Oo, oh, mga ganun. Hindi masakit yun eh. Kasi ano.
Pero pag yung masakit, paano yung masakit?
Paluin, ganun. Suspect, suspect.
Di ba yun? Hindi, ano yun? Huwag naman ganun.
Ay, ay, sorry, sorry. Sabi kasi masakit eh.
Dapat mamaya pag ganyan si Mami, ganyan ka pa rin.
Left piece kami nun eh. Nakain ng ice cream.
Hindi, bahala na tayo mamaya.
Bahala na mamaya.
Basta ang, ang target mo, banasin siya.
Banasin natin siya. Isip na lang tayo ng pang-sus.
Nakakagutom ano.
Oo nga eh, nakakagutom.
Gago, pat kasi ala.
Wait lang. Oo nga pala, total na nandito na kayo. Siyempre, special ang team horror para sa akin.
Yeah!
Uy!
Ang laki!
Ay, wala pa, wala pa.
Malaki!
Gusto ko sana kayo bigyan ng ano ko.
Makapal!
Ano yan? Isa lang pala. May bago kasi akong sticker.
Ah.
Kasi dapat...
Nakakabusog din yun.
Didikit mo.
<laughs> Parang di na.
Didikit mo sa sasakyan yan,
Dikit mo na lang.
Di ma.
Mara.
Oo, yan. Yan yung first edition.
Basic.
Gusto niyo ba?
Siyempre.
Sticker lang.
Sige, sige.
Yun, namimigay na ako ng sticker ngayon. Dati, wala akong sticker kasi...
Pwede ka na mag-motovlog.
Kailangan ba pag mga vlogger may sticker? Lagi may nangingi sa sticker eh.
Oo.
Tapos ito ang aking ano, sticker na, li, ano, version ko.
Limited edition.
Gopings ano?
Oo nga.
Gupings ka pa rin?
Parang, parang kamukha mo nga rin, Mario.
Oh, wala yan.
Wala yan.
Tayo, mukhang maling baboy yun.
So, ngayon, abangan natin ang pagdating ni Mami, tapos pagtitripan natin siya. Pero ngayon, hindi na lang basta si Jomar, buong team horror tayo.
Let's go.
Kumanda ka, Team Gina. Lagot ka mamaya.
Manda sa amin.
Hindi ako sa amin.
Kilala mo ba yan?
Wait lang, wait lang. Ano, ano, ano?
Ha? Pag nagsususpect-suspect si tita, syempre gaganti yun eh.
Pa, ano yan? Ah.
Ay, para mabala siya, huwag natin tatawanan yung mga suspect.
Ay, maganda yun.
Di ba?
Parang sa kanya, pag sa kanya wala eh.
Walang tatawa. Para awkward.
Pag sa kanya awkward, parang gano'n.
Uy, kasama mo ba yan? Baka sabihin ako pa nakaisip.
Okay na yun. Eh, syempre, para maalala ko, di ba? Oh.
Parang panghirap magsalita eh, naka-video.
Tita, sorry na.
Inutusan lang po kami ni Aga.
Hoy! Oh, hindi naman natin. So, eh, para
So, ganun gagawin natin, ha?
Ah, kunyari hindi tayo nakikipag-coordinate.
awkward.
Kunyari, sa suspect-suspect eh.
Hindi, sobrang walay niya, ganun. Pero ano lang yun, plano lang naman yun.
Plano lang.
Plano lang yun, no? Plano.
Plano.
Pwede mag-comment.
Sino ba nag-isip ng Kasi mapapanood niya yun eh.
Kunyari, eh, kunyari, salita, suspect, suspect. Sinabi niya na. Kunyari, walang tata.
Kunyari, ikaw, kunyari ikaw si tita.
Oo, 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 oo.
Kunyari ikaw si tita.
Kunyari,
Oo, oo.
Kunyari, kunyari ako si Aga. So ngayon kayo yung ano, hindi kayo tatawa.
Oo.
Oh,
And, and three,
Ano, sige, sample, sample, bigyan ng sample.
ito kami, nakaganyan lang tayo, nakaganyan.
and,
Oo, oo.
So, suspect, suspect, loyal naman, pero iniwan.
and, ah, walang tawa, walang tawa.
Na-imagine ko.
Hindi, pwede na mag-comment eh, sabihin mo. La.
Oh, oh, sige.
Pwede yan!
Kung sino may lakas na loob, magsabi nun mamaya, ah.
Pwede yan!
Oh.
Ano, pangit naman nun.
Pangit, pangit nun, huwag niyo isama sa video. Ang sakit nun!
<coughs> Hindi, pero mas maganda kung may patama pa rin.
Suspect, suspect.
Hawakan niyo na lang pagdating ni Mami.
Payag ako.
Kaya natin yan!
Basic. Ay, mabait, oy, formal, formal, guys, formal.
Okay guys, so, andyan na si Mami sa labas.
Formal.
Ay, narinig ko na boses ni Mami. Ready na kayo ah. Suspect challenge ah. Mami, okay lang ba mag-shoot muna tayo?
Mag-shoot ng ano?
Suspect challenge. Ayun si Jomar nga pala, yung dating barumbadong kapitbahay.
Opo.
Ayan.
Mabait na po ako.
Mabait na po kami.
Alam niyo ba yung suspect yung tumatakbo?
Oo, yan ba yung gagawin mo?
Tapos, oh, ba't kayo nakatsinelas sa ano?
Okay, ito yun na.
Madudumihan yung townhouse.
Sipain kaya kita dito.
<laughs> So, ay, dyan na si Agatep. Yeah.
Thank you po, kuya.
Oh, okay na ba? Okay. Thank you.
Go.
Uy.
Ano yun, parang may basura ka pang dala sa townhouse ah.
Hindi, ito yung, baka kasi lagot na ako kay tita, ito yung comfort.
Ah, pinalaundry mo.
Oo.
Hindi, ikaw, ano?
Ano yan?
Ah, magsa-suspect challenge tayo ngayon.
Ano? Ah, suspect.
Suspect challenge yung tumatakbo. Yung ginawa natin sa, ano, Siargao.
Oo. Oo.
Pero, sinabi ko si Jomar na bad tripin nila si Mami kasi nandiyan si Mami eh.
Andyan?
Oo.
Ah, okay.
Pero ang mangyayari, i-reverse natin sila. Pagtitripan natin si Jomar at yung Team Horror, magwo-walk out si Mami.
Ah, magagalit si tita?
So makiride ka na lang.
Ah, sige.
Pag nagagalit si Mami, gumatong ka na, gagi, seryoso, galit na talaga yan.
Ah, sige, sige.
Ganon ka na lang.
Bugaw, lagot ka dyan. Ganyan magalit yun.
Oo, nakakatakot yun.
Kilala ko yun, lagi ko kausap yan.
Oo, oh, yan. Kano ba na
Suspect, suspect. Ang pogi, walang jowa.
Pwede, pwede, pwede. Suspect, suspect. Kulubot na, kaya lagi napapabotox.
Ay!